Kamusta na, mga kalahi? Ito muli ang Apo Adman ng Luntiang Aghama, Natural Divine Art Shrine of Healing. At sa araw na ito ay ating tutugunan ang katanungan ni Joanne Rose Monte Carlo ng TikTok. Sabi niya, "Hello po, gusto ko po sanang humingi ng tulong kung paano ko na mapoprotektahan ang aking sarili laban sa mga taong nais akong pabagsakin. Lately po kasi ay nagkakasakit na ako." So ito yung tanong ni Joanne Rose Monte Carlo. Para sa iyo, Joanne, napapansin ko na may mga tao nga talagang nais ka pabagsakin. Bakit? Ang tanong is bakit, no? Bakit nais kang pabagsakin? So, ang taong nais pabagsakin, ibig sabihin, sila ay nakatayong matuwid, no? Sila ay nakatayong matuwid o maaring ikaw ay may kaya sa buhay, at yung mga taong nais pabagsakin ka, eh dahil kasi, una, ikaw ay mayaman at naiinggit sila. Pangalawa, na nakikita ko, eh baka nakikita nila nakakaiba ang ugali mo. No? Kaya gusto ka nilang pabagsakin at nag-iisip sila ng masama sa'yo. So anong klaseng kakaibang pag-uugali yon? Usually, ang mga tao na naiinis sa isang tao, sa ibang tao na naiinis sa atin, eh kadalasan nakikita nila na hindi katanggap-tanggap ang ating pag-uugali sa kanila. So ang tanong, bakit hindi katanggap-tanggap ang ugali mo sa mga tao na nasa paligid mo at nais kang pabagsakin? So para maprotektahan ka laban sa mga taong yon ay kailangan siyasatin mo, suriin mo ang iyong ugali, baguhin mo, no? So anong klaseng pagbabago? Kailangan mo bang i-level up ang iyong sarili ayon sa kanilang kagustuhan? Ano ba yung gusto nilang mangyari? Alamin mo muna kung bakit. Ano ba yung dahilan kung bakit ka nila nais pabagsakin? Dahil nga ba sila naiinggit sa'yo? O iba ang pag-uugali mo? Baka hindi ka rin marunong makisama. No? Minsan, kailangan mong makisama sa ibang tao para maproteksyonan ka laban sa kasamaan na ginagawa nila. Kasi kung ikaw ay bati mo sila, no? Wala kang masamang tinapay laban sa ibang tao, eh ganun din ang mangyayari nila sa iyo, no? Pakikisamahan ka nilang mabuti. Naalala ko noon, <clears throat> usually, 'di ba, kinatatakutan natin mga street vendors, kinatatakutan natin yung mga rugby boys o mga addict sa kalsada, no? Na lagi nanghihingi at kung hindi mo mapagbigyan, eh aabusuhin ka nila. Nung, I think, matagal na panahon na to, nung ako'y nagtatrabaho pa sa fast food chain sa KFC, eh naalala ko, pag tuwing gabi, eh may mga rugby boys o mga street children na nagra-rugby na nanlilimos. So ako, naawa po ako, no? Naawa ako sa kanila. So kaya minsan, pag bago ako umuwi ng bahay, inaayaw ko silang maglugaw. So halos gabi-gabi kong naging routine yon na binabahagi ko ang aking sarili na pinakakain sila.
Pero alam nyo kung anong kagandahan nun na hindi ko kakilala, na wala talagang relationship sa kanila, kundi nasa pagkain lang o binibigyan, sabay-sabay lang kaming naglulugaw at pinapayagan lang man ng tindera na bigyan din sila ng lugaw kasi binabayaran ko naman, na after nun is parang I feel protected on the streets. Dahil kasi nandun sila, nakakilala ko na hindi ako paggagawa ng masama ng mga taong yun. Kahit alam natin na may mga kwento-kwento sa mga masasamang taong yun, o sa mga taong yun, hindi naman sila talaga likas sa masama, no? Na maaari nilang gumawa ng masama katulad ng pagnanakaw, ng hold up o snatching. Pero dahil sa pag-uugali na kinaibigan natin sila, no? Binigyan natin sila ng pagpapahalaga na yung ugali nila towards you ay nagbago. Naging mabuti ang kanilang pakikitungo sa inyo na supposedly ay dapat iniisip ng karamihan na gagawin ka ng masama. Ganon din ang maaari natin gawin sa mga taong nasa paligid natin. Gawa natin sila ng mabuti, no? Gawa natin sila ng mabuti para mabuti din ang kanilang gagawin sa atin. Patungkol naman sa proteksyon, medyo hindi ako sang-ayon sa pagkakaroon ng sa proteksyon, lalo na sa akin. Pinapayuhan ako ng aking mga kaibigan, lalo na si Kuya Pau ng The Hadep, no? Isang mga manggagamot dito sa TikTok na nagtuturo about anting-anting, no? Kailangan ko daw magproteksyon. Although kung makikita nyo, meron akong protection ngayon. Ito ay pangil ng buaya at buto ng sawa sa aking ano, bilang protection, no? Ito lang yung tangan kong protection. Pero kasi, if you are wearing a protection, you are also getting ready for any danger or harm that will come to you. The reason why you have protection o kung bakit ka nagpo-protection ay ilinalagay mo sa isip mo na pag may protection ka, hindi ka tatablan ng anumang kasamaan na ibibigay sa'yo. Gayon din, di ba, yung mga lihis bala, yung mga kabal, na pagka ika'y sinaksak, ay hindi ka tatablan, o pag tinaga ka, hindi ka tatablan, o kaya kung barilin ka, ay hindi tatalab sa iyo ang mga baril. No? Maraming protection available sa mga occult shop, no? Sa Quiapo ay marami iba-ibang saring protection yan. Pero ang pinaka-basic na hindi ka gagastos ay palakasin mo ang iyong aura. So, paano, ano ba yung aura? Ito yung energy field na bumabalot sa atin. Parang katulad sa ating planeta, sa ating Earth, meron siyang atmosphere. Ito ay energy field na bumabalot sa ating planeta para ingatan ang kalupaan, tayo, mga tao na dito sa loob ng planeta, kung sakali mang merong mga meteor, asteroids na dumating o pumasok sa ating planeta, ay hindi malakas ang impact. So, ibig sabihin, sinasala nila yung mga external force para sa hangin pa lang o sa langit pa lang ay maabo na ito at hindi na bumagsak sa lupa para gumawa ng pinsala. Yung ating aura naman, ito rin din yung outer layer natin. Ito yung energy field na bumabalot sa atin. Kung malakas ang ating aura, Hindi makakapasok ang mga external forces katulad ng mga palipad hangin or kulam or bati or usog, no? So, iyan po yung ating aura. Ito ay nag-iingat sa atin laban sa kung anumang masamang kaisipan o masasamang espiritu, kulam, barang, usog na itinatapon laban sa atin. Sa loob ng katawan natin ay meron naman tinatawag na immunity or immune system. Ito yung nagpoprotekta naman sa atin para hindi magkaroon ng failure ang ating mga organs upang tayo magkasakit. So nagagawa natin 'yun, di ba? Yung pagpapalakas ng immunity pag tayo ay merong sapat na pagkain, kumakain tayo ng gulay, prutas, yung balanced diet, no, umiinom tayo ng tubig, nag-e-exercise tayo, at healthy living, at nagkakaroon ng proper rest. So, lumalakas ang ating resistensya, ang immunity, at tumutulong ito labanan ang mga karamdaman na parating sa atin. Pero ano ba ang kailangan natin gawin? Kung ang ating pag-uusapan naman ay spiritual health, no? Kailangan natin talagang palakasin ang ating auric field, no? Ito yung ating mga kaluluwa or sa Luntiang Aghama, ito yung seven layers of protection natin. Ito yung tinatawag nating ancestral powers, no? Para malaman niyo po yan, maaari kayo mag-aral sa amin sa hilotacademy.com. Pero ito, sasabihin ko po sa inyo, no, ano po ba ang paraan para lumakas ang ating protection o yung natural protection, yung aura natin, besides by having mga talisman and amulets or mga tangan, no? Una is magkaroon tayo ng panahon na magdasal. Kanino tayo magdadasal? So, kami, hindi kami mag-recruit ng mga tao sa aming relihiyon. Pero kung ano ang religion ninyo, magdasal kayo sa tinuturo sa inyong religion. Halimbawa, kayo ay Katoliko, maaari kayo humingi ng protection sa mga santo, no? Kay Jesus Christ, kay Mama Mary, at sa iba pang mga santo. Magkaroon kayo ng araw-araw na koneksyon, araw-araw na debosyon. Dahil kasi sa araw-araw na debosyon ninyo, yung energy ng saint o energy ng God ay babalot sa inyo na magpapalakas sa inyong spiritual field. Pangalawa na maaari natin gawin is gumawa ng mabuti. No? It is an spiritual task ang gumawa ng mabuti. Dahil kasi araw-araw gumagawa tayo ng kasamaan na hindi natin namamalayan. Pero have a single act of kindness every day. It will strengthen your auric field, no? Kung nakagawa ka ng mabuti sa iyong kapwa, halimbawa, nagluto ka, tapos nagbahagi ka sa iyong kapitbahay, magiging mabuting tao ka. Yung panlilimos, maaari din yan, no? Maaari din yan na isang paraan upang mapalakas ang iyong spiritual field o energy field. Dahil kasi binabago mo ang kasamaan into kabutihan. Parang tulad lang ng labanan ng two wolves ng mga Cherokee, no? Every day there are two wolves fighting each other. And it's a battle for, in In a reward for your soul. So ang tanong doon, sino ang mananalo? At sabi nila, kung sino daw ang pinakain mo, yun ang mananalo. Eh halimbawa, merong isang bad wolf at good wolf. Ngayon, paano kung ang bad wolf ang iyong pinakain, anong ibig sabihin nun? Hindi ba pag pinakain mo ang isang asong masama, aamo yan sa'yo? So pag umamo na ang asong masama na yan sa'yo, ibig sabihin yan, hindi na siya masama. Magiging mabuti na siya. Kasi maamo na eh. Hindi na siya masamang aso eh. Pero pag ginutom mo naman yung good wolf, pehado, itong mabuting aso na to o mabuting lobong ito ay magiging masama kasi ginugutom mo siya, dinideprive mo. So, ang lesson dito ay dapat sa lahat ng nilalang ay maging mabuti ka, no? Hindi lang sa taong gumawa ng kabutihan sa'yo, kundi pati sa mga taong gumagawa ng masama sa'yo. Ika nga eh, naalala ko, nung ako'y Kristiyano, may turo na gawan mo ng mabuti ang taong gumagawa sa'yo ng masama. Dahil parang linalagyan mo ng baga ang kanilang ulo dahil sa gawain ng kabutihan na ginagawa mo sa kanila. So ito lamang po ang aking masasabi. Para mapalakas ang iyong proteksyon, ay gawin mo ang aking mga ipinayo sa video nito. So hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood at kung na-bless kayo sa aking mensahe, ay maaari po kayo mag-donate sa Luntiang Aghama. Ito ay sa pamagitan ng aming PayPal account at ito yung maipapadala nyo ang inyong donasyon sa pamagitan ng email namin na luntiangagama@gmail.com. Yun ang aming PayPal account, no? O kaya naman ay maaari kayo mag-donate sa aming GCash sa number na 0995-246-7040. So hanggang sa muli, maraming salamat at mayari na pag-asatin. Bye!